Ta, hindi na ho kayo magdadalawang salita sa amin. Tsaka nangyari na ho sa amin yan eh. Ni hindi nga ako pinagpawisan eh. Ngayon pa lang, ipanatag nyo na ang inyong kalooban. At kami na bahala dyan. Ben is here, my sidekick, and Mel, the expert.
May nakapagsabi na ho sa akin kung sino mga kumuha sa kanila at kung saan sila matatagpuan. Kailangan ko na ho sila mapuntahan. Kailangan ko na mailigtas yung pamilya ko. Kailangan ko na sila maibalik dito ng buo at buhay. Mahirap na eh. Bilang na mga oras nun.
Ben, paano si Bing?
Eh, hindi ko na ho sagutin yun. Andyan yung mga pulis, oh.
Totoo, kayang-kaya namin yon. Para ano't nandito kami.
Hindi ko maintindihan, Ben. Ang ipinakikiusap ko, iligtas mo ang aking anak habang may panahon. Nailigtas mo siya noon. Alam kong maililigtas mo siya uli. Kahit na magbayad ako,
Mr. Ben Camino, wala naman nung ganyanan. Kilala niyo naman kami.
Tumahimik ka! Magkano naman ho yung ibabayad nyo?
Ben!
Tumahimik ka! Eh, ganito na lang ho. Kung magkano ang hinihingi ng mga kidnapper, tapatan nyo na lang.
wala na tayong panahon magtalo. Gusto ko lang madali ang pagligtas sa anak ko.
Pinapangako ko sa inyo. Isosoli ko siya sa inyo. Walang kagalos-galos.
Bukas, pumunta ka sa opisina. Mag-usap tayo ng masinsinan. Sa nangyaring pag-uusap natin ito eh, hindi ko alam kung ito'y isang masamang panaginip. Hindi na ikaw ang dati kong kilalang si Ben.
Eh, wala ho tayo magagawa dyan kasi lahat ng bagay dito sa mundo, mapahalaman, mapahayop, mapatao, lahat nagbabago.
Tayo na.
Sige ho. Sir,
Ben, ano ibig sabihin nito?
wag mo akong pakialaman ha.
Ba't nagawa mo magpabayad sa ama ng babaeng minamahal mo? Ben, hindi ko akalain na ipagpalit mo sa ganong halaga ang iyong reputasyon. May kaluluwa ka pa ba? Kapal ang mukha mo!
Hoy, ano ba yan? Mga istorbo ka sana! Dadala ka kasi ng bulok ng sasakyan! Sunugin mo na yan! Wala kang pakialam! Bakit? Sabi ko sa'yo, ang bata!
Mami.
Hello? Si Attorney Velasco nga po.
Wala na ho siya. Kanina pa ho umalis.
Ah, kanina pa siya umalis. Ganun ba?
Opo. Sino po ito?
Ah, misis niya ho ito. Sige. Sige ho, maraming salamat na lang ah. Pambihira naman ang daddy ninyo. Hanggang ngayon, wala pa. Baka mahuli na tayo sa flight. Myra, tumawag ka na lang ng taxi.
Tutuloy ba tayo?
Oo, pupunta tayo.
Good morning, sir.
Good morning.
Anong order niyo, sir? Yung dati. Crispy tenga at saka bigyan mo kami ng inihaw na panga.
Saka tatlong beer, ha? Gawin mo ng anim. Unahin mo lang yung beer, pare.
Yes, sir.
Malamig.
Mo, ha? Yes, sir. Pare, okay. Di ba? Dinadala niyo rito, ah.
Magandang araw po sa inyo. Tuloy ho kayo.
Kailangan natin pag-usapan ang
Paano yan? Laylo muna tayo. Saka na lang natin bubeltahan si Velasco.
Balik tayo dito sa hardware, pare. Iisa lang ang CQ at kilala ko may-ari. Isang mayamang intsik.
Kilala niyo naman ako, pare, di ba?
Wag.
Joe, sino nag-utos sa inyo para patayin ako?
Wala, sir.
Hindi bale. Aamin din kayo.
Alam kong sinisisi ninyo ako at hindi ko pinigilan ng mami ninyo. At alam ko rin na walang may lakas ng loob sa inyo para pagsabihan ako.
Eh, Dad, yun talaga ang gusto ng mami at saka alam naman naming laban sa kalooban mo yun eh.
Ang iniisip ng mami ninyo ay para sa kaligtasan ninyo. Kaya pumayag ako sa gusto niya.
Susunod ba kami sa kanya, Daddy?
Kung makakabuti, oo.
Maiiwan ka mag-isa dito?
Kung kinakailangan, makinig kayo. Meron akong pwedeng gawin para hindi tayo magkahiwa-hiwalay. Ang magbitiw sa aking trabaho.
Huwag na, Dad. Alam naman namin na yun ang buong buhay niyo eh. At saka isa pa, malalaki na kami. Balang araw magkakaroon na kami ng sarili-sarili namin buhay.
Oo nga naman, Dad. Naintindihan ho namin kayo.
Dad?
Daddy?
Mahal na mahal namin kayo.
Dad, mahal na mahal ka namin.
Ayaw pa rin tumigil sa kanyang bawal na pagtutusok. Ginamit pang padrino si kumparing Rafael. Akala niya, kaya niya akong paikutin.
Gusto mo, tuhugin na natin eh.
Bakit? Ano yun? Lechon?
Oy, baboy naman talaga eh. Makunat nga lang. <laughs> Oh, tingnan mo naman itong kulukutoy na ito. Sa gitna pa ng tulay nagtanim ng nyog.
Pambihira talaga mga tao yan, oh. Hoy, ano ba naman yan? Bilis-bilisin niya yung pag-alis niyan at dadaan kami.
Nardo!
Andito ko!
May tama ka ba?
Wala.
Tumigil na ng paghinga si Carias. Gallego, humanda ka't malapit ng oras mo.
Si Manambit lang hindi pa niyo mapatay!
Matinik talaga si Manambit. Hindi namin kaya.
Boss, Manambit!
Ubangan niyo!
Gallego, isang damukal na pagkakataon ang ibinigay ko sa iyo para lubayan na yung bawal na pagtutroso. Pero patuloy ka pa rin. Hindi lang bawal na pagtutroso ang pananagutan mo kay Huwes. Pati ang pagkamatay ni Kawawang Carias.
Magkikita pa rin tayo.
Hihintayin ko ang paglabas mo sa Koral, Gallego. At kung binabalak mong ipagpatuloy ang bawal na pagtutroso habang buhay si Manambit, lagi kang sasabit.